Isa na namang kaso ng road rage ang viral ngayon sa social media. Buti na lang, kalmado lang ang driver na inaway. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, King Sengco.
Nagano din siya.
Oha, napanood niyo na ba ito?
Ano nga? Sa tingin mo? Baba ka kaya dito. Ha? Sige, dalawa pa kayo, baba.
Ayan po ang unang entry ng viral road rage para sa taong 2024, mga kapatid.
Ano ka ba namin?
Makikita sa video ang kotseng ito na huminto para harangin ang truck ng nagvi-video. Hindi pa malinaw ang dahilan kung bakit at paano sila umabot sa ganyang pikunan. Pero ang driver ng kotse, nang makakuha ng tiyempo, hindi na napigilan kaya kanya nang binabaan. Mabuti na lang, nakunan niya ng video ng pahinante ng truck, mga kapatid. At kung mapapansin nyo rin, cool na cool lang ang driver ng truck kahit siya ay hinahamon na. Hindi niya pinatulan. Unang entry man ito ng road rage ngayong taon, hindi naman na tayo bago sa mga nagva-viral gaya nito. Dami na nating napanood na ganyan last year. Pero mga kapatid, ano nga ba ang maaaring kaharapin ng mga motoristang walang takot mangumpronta sa kalsada gaya nito?
Ang malapit-lapit natin na pwedeng kaharaping criminal or civil liability, ito yung Revised Penal Code under Article 287. Ito yung unjust vexation.
1,000 hanggang 40,000 pesos daw ang maaaring multa kapag nakasuhan kayo ng ganyan, mga kapatid. Maaari rin daw makulong ng isang araw hanggang 30 days, depende sa ihahatol ng korte. Bukod pa dyan,
Under the present policies natin, ang Republic Act 4136, ang LTO, merong karapatan itong mag-suspend or even revoke ng driver's license nung involved sa mga ganitong klaseng violent sa ating mga kalsadahan. No?
Reckless driving. Sa ilalim po ito ng Republic Act 4136 Section 27 o Endangering Life of Road User, mga kapatid. Bawal po kasi ang pagtigil ng mga sasakyan sa gitna ng kalsada maliban na lang kung emergency situation o may nasiraan. Kaya naman payo ni Attorney Alex Abaton sa mga motorista tuwing hawak ng manibela.
Ang payo natin sa ating mga kababayan, kailangan King, maging mahinahon tayo, no, sa pagdadrive, lalo na sa uri ng traffic congestion sa Metro Manila na napaka-frustrating, so to speak.
Ang road rage ay ang ating emosyonal na reaksyon na dulot ng matinding trapiko, mga kapatid. Kaya naman po tuwing tayo ay hawak ng manibela, manatili po laging cool at huwag tayong magpapadala sa mga bagay na wala na tayong kontrol. Mobile Journal, King Sengco po, hatid ang mukha ng balita.